Sup, mga chong? So, sagutin lang muna natin yung tropa natin. So, madaming, madaming mga comment. So, madaming mga comment, madaming madami. So, isa-isahin natin yan, mga chong. Gawa natin ng explanation kung kaya natin explain. So, yun. Ang dami niyong nag-comment. <laughs> Isa, so ito yung gusto kong ano eh. Ha, unahin muna kasi ba, alam ko madami ang ano nagtatanong dito sa ano na to eh. Sa question ni tropa natin. Kung overfeed daw yung uh, eight holes. So bali ang gamit pala natin is N T R T one forty-five c c eight holes, mga chong. O, yan yung ano natin. Um, ang masasabi ko dyan, mga chong, is sakto lang. Di naman siya overfeed, sakto lang. Kasi ako, matagal na akong ano eh, in, wala pa yung hindi pa ako nakaremap. Naka eight holes na ako eh. Pero naka fifty-seven na ako doon. Pero na lang sa ano, mga chong ha, huwag kayong mag, mag-stock, ay huwag kayong mag-injector kung stock bore kayo. Siguradong overfeed talaga. Pero kung na fifty-seven kayo, pwede lang, mga chong. May mararamdaman lang kayong puga. Kasi, yun nga, yung nakaprogram sa E C U natin is pang, pang stock lang na injector. Kumbaga sabihin na lang natin dun sa six holes lang siya nagsusupply. Yun, nilagyan mo ng eight holes. Kaya, yun, kailangan mo talagang ipa-remap or ipa-tune. Kasi para mabago yung ano ng timpla ng hangin, ganun. Tapos yung pressure. Kung, basta ganun. Alam na ng tuner yun, mga chong. Pero kung wala naman kayong budget or ano, uh, walang nagre-remap, mahirap magpa-remap kasi siyempre malayo kung nasa malalayo kayong ano. Okay lang yan, mga chong. Okay lang, okay lang. Yun lang yung mga ano ko sa inyo. Kasi meron din dito sa amin is naka ten holes din siya. Oh. Naka fifty-seven. Ah, two ring sabihin na lang natin kasi fifty-seven kami yung ano eh. Um, naka thirty millimeters total body tapos ten holes, ten holes injector. So natry ko naman, sobrang aggressive yung throttle niya. So talaga pag binirit mo, eh, maano mo talaga na aggressive talaga. May ano lang siya eh, may pugak lang siya pero walang ano yun, hindi big deal yun, mga chong. Overall goods yun. So pinang-daily nila dito yung ano na yun, motor na yun. Wala namang aberya, ganun. Kaya okay lang, mga chong, kung wala namang mahirap magpa-remap din sa inyo. Pero yun nga, mga chong, kung meron naman yung remapper dyan or tuner, mas, mas maganda talaga kung nakatune or nakaremap yung motor ninyo, mas makukuha nyo yung tunay na power ng eight holes, mga chong. Yun, solid, promise. Yun lang, mga chong.